Ang sweet naman ni Paulo at Kim Chiu sa van na talaga namang hindi mo mapaghihiwalay. Magkatabi silang nag-coffee at nagkwentuhan about sa future nila.
Welcome to Sikat Story.
Kahapon nga ay sila ay nagbiyahe patungo na sa Pilipinas para makapagpahinga at makabalik na sa kanilang trabaho. Pero bago yun ay pag-usapan natin muna ang kaganapan sa kanilang tour sa Birmingham, United Kingdom. Inulan nga sila sa daming fans doon na nagpunta at nag-effort bumiyahe ng malayo para makarating lang sa Birmingham, United Kingdom at makita ang kimpau. Pinakita ni Paulo ang kanilang magandang performance para sulit naman yung effort ng mga nanonood sa kanila. Si Kim Chiu ay hindi maawat ang ngiti dahil sa mga suporta ng fans kahit na sa ibang bansa. Ang dami pa ring nagmamahal sa kanila. Hindi pa rin makapaniwala si Kim Chiu at naging emotional nga sa kanyang mensahe na naipost sa kanyang social media. Ang sabi niya dito, "Woke up today with a grateful heart. Hearing story yesterday na ang daming bumiyahe to Birmingham to watch the show 3 to 4 hours by land, plane, and train." Grabe ang haba. From different places, Germany, Ireland, and many more. We also made a new record for number of audience in Birmingham Barrio Fiesta. Attendance yesterday was 5 times than usual number. We are grateful and thankful, mga kapamilya. Maraming salamat sa lahat na naglaan ng time just to watch me and Paulo Avelino. Maraming salamat po. Yung mga ganitong event yung hindi malilimutan nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Kaya naman mas gagalingan pa nila at magkakaroon pa sila ng maraming project together. Yan lang muna ang chika update natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.